Mukhang walang tao dito ah. Saan na kaya kukunin ko motor? Tao po. Tao po. Uy, sir. Ako po yung nag, ano sa page nyo.
Ay, ikaw?
Yung sa motor na pinost nyo.
Oo.
Na nineteen K ba yun, sir?
Oo. Ikaw?
Kun Opo, ako po yun.
Ikaw kukuha?
Kunin ko na po.
Gabing-gabi na. Kanina pa kita inaantay eh.
Kaya nga, galing pa ako Zamboanga kasi hindi, hindi ko mahanap yung lugar nyo.
Sambongga ako.
Dito lang pala.
Kanina pa ako nag-antay, patulog na nga ako eh. Nagising lang ako sa kataupo mo ng taupo eh.
<laughs> Kanina pa ako yan. Kanina pa ako nag-ikot-ikot dito. Madilim pa nga yan sa inyo eh.
O tara na, para ano, matapos na yung ano mo.
Opo sir, sorry na po.
Zamboanga ka pa galing.
Zamboanga pa nga eh.
Sigurado ko ba Zamboanga ka galing?
Zamboanga pa ako kasi tatlong araw biyahe namin punta rito eh.
Bangka o motor ginamit mo?
Nagano lang, bike lang.
Nagbike lang. Grabe.
Zamboanga, tatlong araw lang. Bilis nga namin magbike eh.
Sila mo yung motor mo.
Yung yung pa ako na mag-apa nga eh.
Tara. Ay, dito tayo.
Saan sir?
Pwede dito.
Magkano sir ng ano, nineteen K yung post mo dun sa ano, page nyo eh.
nineteen K. nineteen K. Ito.
Maayos pa yan sir.
Oo.
Uy, may, eh, may free ba to sir? Free na to?
Free na yan.
Free na yan?
Oo.
Uy, maayos pa sir ah.
Ano to? G V, G V box to.
Wala namang sira yan sir. Wala namang issue yan ah. Ah, G V box niyan?
Oo. G V box to.
Eh, bagong G V box ah. Eh, tamang-tama oh.
Para di nababasa na ulan.
Ay, di na ba ito lang to eh? Kahit may butas.
Vin Oo, vintage to eh.
Ah, vintage pala yan.
Oh. Ano to?
Sige, kukunin ko na yan.
Transparent to. Hindi mo nakikita.
Ay, transparent. Pero nga ano. Ay, yung butas, ah, ganyan talaga yan.
Di ba, di ba?
Pero di papasukan ng ulan yan.
Oh, ganyan yan. Pero hindi napapasukan ng ulan yan.
Ma bumabalik.
Vintage to. Bumabalik.
Ang ganda yan sir, kukunin ko yan. Yes sir, kukunin ko na yan sir.
Check mo muna, check mo muna.
Ay, check ko muna sir.
Okay.
Ay, mga ayos pa sir ah.
Solid yan. Galing ano yan?
Wala pang, wala.
Euro.
Ay, may euro.
Euro yan.
Ay, euro saan galing yan sir?
Euro pa galing yan.
Europe?
Oo.
Okay, grabe. Paganda.
Euro pa galing yan.
Kakakita ko lang post nyo kahapon eh. Buti ako yung unang-unang nakakita rito ah.
Kaya nga eh.
Eh sir, ba, ano, ano, ano pag-usapan natin sir? Pwede bang bawasan ko na lang sir?
Bawas.
Oh, bawas.
Bawas.
Oh, bawas sir. Okay lang ba?
Sige. Bawasan natin.
Sige sir, bawasan natin. Para uh, sulit naman yung ano. Ba ang ginagawa mo sir?
Babawasan.
Hindi, bawas sir. Bawas ba?
Ha?
Bawas. Ba't tatanggalin nyo yan?
Eh, sabi mo bawas.
Hindi. Yung ano, tawad ba? Tawad.
Tawad.
Oh, tawad.
Bakit? Ano nagawa mong kasalanan?
Si sir naman, tawad ba yung ano, baba ba?
Ano yung bababa? Oh.
Hindi yan sir. Ang gulo niyo naman kausap. Huwag naman ganyan sir. Galing pa ako Zamboanga tapos parang tinatarantado nyo lang ako eh.
Ano ba yung tawad na sinasabi mo? O, o sige, kung may nagawa kang kasalanan sa akin, pinapatawad na kita.
Hindi, tawad ba para bumaba yung presyo ba?
Presyo.
Oo.
O sige, akin yung pera mo.
Bakit magbigay pera ko sir? Ano ba yan? Bawasan mo sir, bawasan mo.
Akin yung pera mo, babawasan ko.
Yung, hindi, yung, yung pera, babawasan pera. Ba't bibigyan yung pera ko, sir? Pera ko nga yun eh.
Para alam malaman mo na babawasan ko yung pera mo.
Ano ba yan, sir? Pera. Ah, oh, ako bibili.
Ikaw bibili, di ba? O, babawasan ko.
Ba't, ba't mababawasan, sir? Kaya nagtitindi. Kaya nga eh. Ba't mo? Kaya nga ako bihingi ng tawad para babawasan nyo eh.
Ang, ang gulo mo naman.
Tapos babawasan nyo, tatanggalin nyo yung side mirror. Bawas talaga yan. Tapos sabi tawad. Wala daw akong kasalanan.
Eh, sabi mo, bawas eh. Bibili ka, bawas.
Pangit nyo naman kausap.
Kukunin ko yung pera mo o babawasan ko yung pera mo kasi nineteen K, di ba? O babawasan ko para mabawasan na.
O, o tingnan mo, pera ko pa yung babawasan mo. Ano ba yan?
Ba, sino ba bibili sa atin dalawa?
Pangit mo. Hindi ka ba naawa sa akin? Galing po ako Zamboanga eh. Tapos gaganyanin nyo lang ako.
Sino ba bibili sa atin dalawa? Ikaw, di ba?
Ako bibili. Oo.
O.
Oo.
O dapat akin na yung pera mo. Babawasan ko. Kung, uh, kung oh.
Ah, ganun ba yun? Ano ba? Ang gulo nyo naman.
O sige, bigyan ako bibili.
Una, sinabi ko, pwede bawas.
Ako.
Babawasan nyo to.
Oh.
Tapos sabi ko, pwede tawad. Tapos sabi nyo, pinatawad nyo na ako, wala akong kasalanan. So ngayon, sabihin ko, bawasan yung, yung pera yung babawasan.
Oh.
Kukunin mo yung pera ko, tapos babawasan mo. Ano yun? Durak pa durak, kadiri kayo. Kadiri kayo magdurak.
Eh gusto mo bawas, di ba? Oh, babawasan ko.
Hmm, pangit yung kausap. Sayang lang yung pamasahe ko sa inyo. Benta na sa iba yan. Wala kayong kwentang kausap. Huwag kayong bumili dito.
Ikaw yung walang kwenta.
Scammer to. Papapuntahin kayo kahit malayong lugar. Tapos, oh, sila mo, nagalit po.
Pusa, lumayas ka na dito, baka hampasin kita.
Grabe po.
Lumayas ka dyan.
Grabe, huwag kayong pumunta rito. Scammer ng tao na yun.
Lumayas ka na dito, ha?
Oh.
Ha? Lumayas ka na, ha?
Napakaano nyo.
Lumayas ka dito.
Sayang ang pera ko sa inyo. Sayang pamasahe.